Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom.
So mga ka-LRT, dito po tayo sa MANGANTILA Cafe and Restaurant. Dito po sa bayan ng Baras, Rizal. Okay, tara, let's go. So ito po, may naglagay na po sila dito ng mga dikitan, ng mga sticker, ng mga motovloggers, ng mga vloggers, illegal loggers, charot, joke lang. So mamaya na tayo magdikit dyan. So, sarap talaga may drone, no, yun, no? Ayun, yung green na yun, no? Drone yun, no? Panalo, kita-kita yung magandang view sa taas, aerial view. So dito po, nagbayad ng entrance. Kung papasyal lang po, ito, <laughs> entrance lang. Pero pagkakain, wala na entrance. Yun. So, pag pupunta talaga dito maganda gabi. Kasi bukas yung mga Christmas lights, mga kitang-kita mo yung ano, ilaw, buhay na buhay. Yun, no? So, itong anak natin bunso, oh, umatangkad pa sa atin. Ito, anak ko, anak namin may birthday. Pamangkin namin, si Ranrico. So, yung lugar na pong ito ay Laguna Lake po. Mamaya, papasyal po tayo sa Melo na yun. Sa ibabaw ng katubigan ng Laguna Lake. Alright. Oh, picture-picture muna sila, Commander, dito. Siyempre, kasama tayo. Sama tayo magpipicture. Pero pila-pila tayo. Kasi may nauna sa atin eh. So, may komedyante dito. Ayan, komedyante. So, in-entertain niya yung mga bisita dito. Hindi nawawala yung mga ganito, mga entertainer, no? So, si Commander, napakiusapan pa na mag-picture sa mga lovers. Si Commander. Ayan, marami pang dumarating, mga ka-LRT.
Ang cellphone mo? May astigmatism cellphone niya. Baka pinalilibutan na yan.
Doon na.
Dumaan at bawal dyan.
Ay, ito nga daan nito eh.
Daan to eh.
O, dyan, picture kayo dyan, oh. So, ito po. Ito na po tayo doon sa ano, kawayan na tulay-tulay sa ibabaw ng Laguna Lake. So, meron pong ano dun, oh. Doon muna tayo. Doon muna, ayun, sa malapit na kawayan. Ayun. So, ang ganda maglakad-lakad dito mga ka-LRT, oh. No? Nagbibigay kulay yung liwanag ng mga kailawan sa kadiliman. Ayun. Oh. Container. Minamalat na. Ayun, yung naka-green. O, ayan, oh. Sa mga LRT, ito po. Nasa ibabaw po tayo ng katubigan ng Laguna Lake. Yan po, oh. Ayan, nagpipicture-picture sila. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oh.
Ito, malinaw to ah.
Preskong presko yung hangin ngayon, no? Woo!
So, thank you for watching mga KLRT. Ito po sa ating Mangantila. Walking, walking. Thank you and ingat, ingat and God bless. So, thank you for watching mga KLRT. Dito po sa ating Mangantila Cafe Restaurant Mini Tour. Konting pasyal lang po. Ingat po sa lahat and God bless.
Sa kapunta to the moon. Road trip, broom broom.